Yan guys, nagpalipad tayo ng drone dito sa may Baywalk ng Masinloc. Ayan, nasugat tayo guys. Oh, ayan oh. Tinamaan ng propeller nung ipapalanding ko siya guys. Woo! Ayan ah. Grabe, sugat. Wow. Ang daming tao ngayon sa Baywalk oh. Ayan, nag-open na po kasi yung Masinloc. Anong tawag dito? Yung Town Fiesta nag-open na po. Grand opening po kahapon. Ayan. Kung mapapansin niyo po, ayan. Operating na po yung mga rides. Kung gusto niyo po mag-rides, ayan, punta na po kayo dito. Ayan na po. Ayan, dito tayo sa My Baywalk. Ito yung ginamit nilang stage kagabi. Ayan, may mga bisita silang artista at mga performers. Daming mga ano, daming mga tao naggagala ngayon sa Baywalk. Ayan, lapit ng ulan guys, oh. Ang hapdi, ang hapdi guys. Ayan oh, tinamaan ng propeller ng drone. Ayan. Woo. Ayan ang Masinloc Baywalk. Dami, daming tao ngayon oh. Yan. Guys. Yan. Pero mamaya to mas lalong dadami pag medyo dumilim-dilim na. Ayan. Nagpalipad tayo mo. I-upload din natin yung pinalipad natin na drone, yung video. Ayan. Ayan. Dito muna guys. Thank you for watching.